Sa ulo ng mga nagbabagang balita.
Binatilyo, sinubukang saksakin ng ilang pulis Naga. Health team mula sa CamSur, patuloy ang pagsasagawa ng medical mission sa mga nasalanta sa Masbate. Tubong CamSur, kinoronahang Mister Philippines Earth.
Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Mala-eksena sa pelikula ang naging sitwasyon sa kahabaan ng Peñafrancia Avenue sa Naga City matapos ang komosyon ng ilang pulis at isang kinse anyos na binatilyo. Sospek sinubukang saksakin ang mga pulis. May ulat si John Amador.
Aakalain mong eksena sa pelikula ang tagpong ito sa harap ng Station three ng Naga City Police Office. Nagpang-abot ang mga pulis at isang binatilyo at tinangkang saksakin ang ilang pulis. Makikita sa video ang pag-iwas ng dalawang pulis sa bawat unday ng saksak ng binatilyo.
Kahapon nga po, mga bandang alas siyete umaga ng linggo, nagkaroon po ng isang attempt o ng pananaksak dito sa ating kapulisan, lalo particularly dito sa personnel po ng Police Station three, kung saan isang di umano, uh, minor de edad, labing-siyete anyos, ang involved dito sa nangyaring attempt na stabbing incident. So, hindi po maliwanag sa atin kung ano ang naging rason o bakit nandoon itong bata na ito sa vicinity ng Police Station three dahil po uh, base sa nakuha nating impormasyon, ito ay taga Barangay Calauag and allegedly parang sumisilip siya doon sa bintana and para na din sa security measures, sinita ito ng isang uh, pulis na naka-duty at sa hindi malamang dahilan parang nairita itong bata.
May hawak mang matulis na bagay, matagumpay na napigil ng kapulisan ang pagiging bayolente ng bata nang hindi ginamitan o umabot sa mas marahas na paraan.
Kumuha nga po ng basag na bintana o yung jalousie, binasag ito at yun ang ginamit niya na pansaksak dito sa tropa natin. At ang kagandahan po, uh, ito po ay hindi po natin ginamitan ng dahas na dahil alam naman natin may meron tayong armado ng baril o armado din tayo ng uh, ano pa man na trainings natin para pag-subdue ng mga threat. Lalo na ito, uh, hindi lang po ito basta threat, ito po ay imminent uh, danger. Talagang meron ng banta sa kanyang buhay.
Sa ngayon ay nasa pangangalaga na ng City Social Welfare Office ang minor de edad na sospek.
Sugatan naman ang isang twenty-three anyos na lalaki matapos masaksak sa Zone four ng Barangay del Rosario ng parehong lungsod. Habang nasa sayawan umano ang biktima nang saksakin ito ng sospek gamit ang sixteen inches na kitchen knife nang masangga ng kanang braso ng biktima. Agad na tumakas ang sospek ngunit kalaunan ay nahuli din ng mga pulis. Sasampa ng sospek ng kasong frustrated homicide. Jan Amador, C S N.
Higit isang linggo na nang manalasa ang bagyong Opong sa Masbate, ngunit ramdam pa rin ng ilang Masbateño ang iniwang pinsala ng bagyo. Health team mula sa provincial government ng Camarines Sur patuloy ang paghatid ng serbisyong medikal sa mga Masbateño. May ulat si Eli Balbin.
Mahigit isang buwan nang nakakaramdam ng paninikip ng dibdib si Junel Kining mula sa Barangay Bangon, Aroroy, Masbate. Kwento niya, nagpakonsulta siya sa doktor ngunit hindi pa malinaw ang kanyang tunay na karamdaman.
Minsan masakit yung dibdib, tsaka kuan, yung parang may palpitation ka ba. Uh, nagpatingin, tsaka binigyan lang din naman ng gamot.
Ayon kay Doktor Maria Lourdes D'Amato, Medical Officer ng Provincial Health Office ng CamSur, posibleng dala lamang ng matinding kaba at stress mula sa naging epektong ng bagyong Opong ang paninikip ng dibdib ni Junel. Gayunpaman, inirekomenda ni Doktor D'Amato kay Junel na sumailalim ito sa E C G o electrocardiogram upang matukoy kung ano nga ba ang sanhi ng kanyang nararamdaman.
Posible pong nag-aano lang siya, mga anxiety disorder. Parang siguro kinakabahan lang siya. Kasi normal naman yung tibok ng puso. Pina-E C G natin, normal lang din. Tapos hindi rin naman siya hinihika. Ayun, baka kinakabahan lang siya. Posibleng sa mga, mga nangyayari po dito. Siyempre, nag, nagkaroon ng mga nasalanta sila dito. Posibleng nadadala lang din ng emosyon.
Mahigpit na pagsubok naman ang pinagdaraanan ngayon ng buntis na si Anisela Kapinig. Pangwalo na umano itong pinagbubuntis niya ngunit ayon sa kanya, pangalawang beses pa lamang siyang nakakapagpa-ultrasound. Dahil sa hirap ng buhay at pinsalang idinulot ng nagdaang kalamidad na si Bagyong Opong, aminado itong kapos sila sa pinansyal lalo na sa pagpapatingin ng kanyang pinagbubuntis.
Dinaanan po kami ng calamity, wala po kaming, kapos po kami sa financial, wala po kaming pera, tapos wala pa po trabaho si mister.
Ilan lang sila Anisela at Junel sa nahandugan ng malawakang medical mission mula sa composite team mula sa provincial government ng Camarines Sur. Bahagi ang personnel ng Provincial Health Office ng CamSur sa ipinadala sa probinsya at patuloy na naghahatid ng tulong medikal sa mga residente ng Masbate matapos hagupitin ng bagyong Opong. Patuloy ang pag-iikot ng composite team para maabot ang mga nangangailangan sa probinsya.
Nitong nakaraang araw, tinungo ng grupo ang Barangay Bangon, Aroroy, Masbate kung saan isinagawa ang iba't ibang serbisyong medikal gaya ng Express Lab, Dental Service, Women Wellness on Wheels, pati na rin E C G, X-ray, libreng gamot at marami pang iba. Malaking tulong umano ang nasabing medical mission sa mga pamilyang hirap pang bumangon matapos ang pinsalang iniwan ng bagyo.
Malaking bagay dahil po yung lalo na po yung may mga nandito po nakalabas yung may mga kapansanan, yung mga senior citizen. Nakita ko po sa mga mukha nila na parang sabi nga nila is laking ano na daw po sa kanila to yung pribilehiyo dahil po pag nagpa-laboratory talaga is mahal.
Lubos naman ang pasasalamat ng mga residente sa lalawigan ng Masbate, partikular sa Barangay Bangon, Aroroy, sa libreng medical mission na hatid ng pamahalaang panlalawigan ng CamSur. Pinapurihan din nila ang pamahalaang panlalawigan ng CamSur sa pangunguna ni Governor LRay Villafuerte dahil sa mabilis nitong pagtugon at hindi nagdalawang isip na magpaabot ng tulong sa mga kababayang naapektuhan ng kalamidad.
Thank you kasi nakarating sila dito, saka maraming natulungan mga kababayan namin.
Sa iyo po, Gob, Governor LRay Villafuerte, maraming maraming salamat po sa binigay niyong medical po ngayon na libre. At saka sana po, more blessing pa po na dumating sa inyo. Yan lang po.
So kami po ay lubusan nagpapasalamat lalo na po sa sa pinadala po ng Governor El Villafuerte. Thank you po sa thank you po sa pribilehiyong pinagkaloob niyo po sa amin. Naway po ay pagpalain pa po kayo at naway po ay marami pa po matulungan na uh, mga taong nangangailangan po, especially po sa medical uh, mission. Thank you, thank you po and more blessing po sa inyo.
Eli Balbin, C S N.
Tumambad sa mga otoridad ang higit dalawang kahon ng hinihinalang vape devices sa Naga City na ang flavor umano, marijuana. Nababahala dyan ang kapulisan. May ulat si John Amador.
Matapos ang pagkakahuli ng dalawang sospek sa pagbebenta ng marijuana at vape cartridges na may juice na marijuana flavor, nasundan pa ito ng pagsusurrender ng mga vape cartridges ng dalawang individual matapos basta na lang umanong iwan ng isang delivery rider sa tindahan.
Kinabukasan po, October three, meron ding dalawang concerned citizens na nag-turnover po sa atin ng uh, nasa ninety-eight pieces din po na uh, cartridges na pinaghihinalaan naglalaman din po nitong cannabis oil.
Pinag-aaralan na ng mga otoridad kung konektado ang naunang sospek sa kahon-kahong vape cartridges na itinurn over sa pulisya.
Tinitingnan po natin ang anggulo na ito ay Konektado sa sapagkat uh, yung na-confiscate po doon sa buy-bust at yung na-turn over halos magkaparehas po ng brand at magkaparehas po ng itsura. Subalit hindi pa po natin ma-finalize o talaga makapagsabi tayo na ito talaga ay konektado. Pero ito po, ayon doon sa dalawang nag-turnover, uh, isang delivery rider daw po ang nag-iwan sa kanila ng isang uh, bag na naglalaman ng dalawang box.
Nakakabahala umano ang pagdadagsa ng naturang iligal na vape cart sa lungsod. Gayunpaman, may impormasyon na umano ang P D E A na mula sa Katagalugan ang naturang mga kontrabando.
Ay yung pagkalat po ng uh, tinatawag natin na carts na kung saan may uh, marijuana na flavoring is uh, matagal na po yan na uh, sinusubaybayan ng P D E A, especially po yung nandun sa National Capital Region, kasi doon po sila may mga monitoring at seizure ng mga malakihang uh, nagsusupply ng uh, marijuana carts. Kasi po yung drug syndicate na talaga is uh, nag-i-innovate po talaga yan. Madalas sila mahuli sa pagbebenta uh, ng marijuana dahil very bulky nga ngayon, nag-i-innovate sila. Ina-extract nila ngayon yung cannabis oil.
Dahil mas maliit at ginagamitan ng ibang fumes o pampabango ng flavoring, mahirap din umanong itong madetect maging ng sniffing dogs.
Pag may mga um, symposium kami sa mga, lalo na sa mga school, kasi ang talagang target customer nitong uh, marijuana, pagkalat ng marijuana carts is yung mga student. Dahil nga sa ngayon, sir, uh, kahit mga estudyante natin is may mga hawak-hawak ng mga vape. So yun yung aming mga paalala lagi na mag-ingat sa mga nabibiling carts. Sa part naman po ng operative is mahirap ma-determine kung yung bala ng, ang, ng vape is uh, may lamang na cannabis kasi ang ginagawa po ng drug syndicate is pinapalitan po nila yung fumes. Hindi siya amoy marijuana pag uh, binabala sa vape para po to avoid detection from the law enforcement unit.
Patuloy umano ang pagtugis ng mga otoridad sa mga supplier ng nasabing mga card upang mapigilan na makaabot pa ito sa mga kabataan. Jan Amador, C S N.
Magsasagawa ng malawakang disconnection o pamumutol ng kuryente sa mga consumer na hindi nakakapagbayad sa bill sa kuryente ang Casureco two. Kooperatiba, mas pinaigting pa ang pulisiya sa One Bill Policy. May ulat si Regine Bue.
Magsasagawa ng massive disconnection ng kuryente ang Camarines Sur two Electric Cooperative o Casureco two sa mga lugar na sakop nito, lalo na sa lungsod ng Naga. Ito ay bahagi ng mahigpit na pagpapatupad ng kooperatiba ng kanilang One Bill Policy na naglalayong hikayatin ang mga consumer na magbayad sa takdang panahon at maiwasan ang pagkapatong-patong ng bayarin.
Igwa po kita mga specific location, lalong-lalo na igdi sa siyudad nin Naga asin pagtaraid na banwaan, na nahihiling ta na sinagdadakol na Uh, konsumidores ng kuryente na dai na nakakabayad on time. Ano, kumbaga uh, ini naisip ta ini para matabangan, ano, na itong mga dakol na pong mga arrears o may mga pagkakautang na na dai na babayadan ang sa indang kuryente, puputulan ta na. Kumbaga mapundo na duman para dai na magpara dakula si sa indang pagkakautang sa CASURECO two dahil every time po kaya na nagagamit sinda ng kuryente, nagdadakula po si babayadan.
Ayon kay Bukay, dati ay mas maluwag ang pagpapatupad ng naturang pulisiya kung saan pinapayagan ng mga consumer na maipon ang ilang bill ng kuryente. Ngayon, maghihigpit na ang kooperatiba sa pagpapatupad ng One Bill Policy upang maiwasan ang lumalalang delinquency o pagkapatong-patong sa bayarin ng mga consumer.
Si CASURECO two, uh, aminado man kita na, na, maging, uh, na naging malumoy kita sa implementasyon kang One Bill Policy kang mga nakaaging mga taon hanggang ngunyan dahil may mga konsiderasyon kitang tinatao sa satuyang mga member consumer owners. Kaya lang, uh, napapanahon naman ano, na mag-istrikto kita dahil ang satuyang kooperatiba po, nagbabakal sana naman kita ng kuryente sa satuyang mga power suppliers. Kumbaga, ang CASURECO two po, may mga due dates man kita na kaipuhang bayadan duman sa mga nagsusupply asin kinukuha natin ng kuryente.
Samantala, magtatagal ang massive disconnection hanggang Oktubre twenty-one, kaya pinapayuhan ng kooperatiba ang mga consumer mapa-residential, low at high voltage consumers na agarang magbayad ng kanilang obligasyon upang maiwasan ang pagkaputol ng kuryente at ang posibleng abala sa araw-araw na pamumuhay.
Kunon ko na yung pagkakataon na ini na mga pudan, ano, si gabos ng mga member consumer uh, o si konsumidores ng kuryente na may mga pagkakautang, uh, may mga arrears na kita, nag uh, patong-patong na si mga babayadan, dahil na po kita maghalat na maputulan pa, uh, magbayad kita kan satuyang bill sa tamang panahon para maibitaran po ang disconnection. Dahil pag naputulan kita, uh, normalmente, uh, igwa po kita ning inaapod na reconnection fee, uh, kadagdagan na babayadan uh, na nagkakantidad one hundred fifty pesos sa residential.
Regine Boy, C S N.
Hindi man gaano naramdaman sa Naga City ang epekto ng magnitude six point nine na lindol sa Cebu nitong nakaraang linggo. Ininspeksyon ng Engineering Office ng lungsod ang ilang pampublikong gusali sa lugar. Narito ang ulat.
Kasunod ng six point nine magnitude na tumama sa Cebu nitong nakaraang linggo, nagpapatuloy ang pag-inspeksyon ng Engineering Office ng Naga City sa mga pampublikong gusali na maaaring maapektuhan ng pagyanig. Hindi man gaanong naramdaman ang epekto ng malakas na pagyanig sa lungsod, mahalaga pa ring matingnan ang structural integrity ng mga pampublikong gusali sa lungsod.
Last Friday po, nag-umpisa na po kami mag ano, mag-inspection ng mga yung mga uh, mga building na parating pina, pinupunta ng mga ano, mga tao. Usually, ang pinupunta ng mga tao yung simbahan, Public buildings, yun ang inuuna muna namin para tingnan namin na safe yung building. Ang tawag namin dyan, yung rapid visual screening, yung talaga ang ginagawa ng sa engineering, ang tawag dyan, rapid visual screening. Mag-walk through ko lang sa building, tatanungin mo lang yung may-ari kung may mga na may nanotaran silang mga uh, cracks o may mga ano na siyang diferensya doon sa building.
Ayon kay Engineer Albo, dahil sa kalumaan ng mga estruktura lalo ang matatandang simbahan, dapat umanong agarang masuri ito para sa kaligtasan ng publiko.
Ang sa tingin namin, yung mga mga simbahan talagang obligado talaga i ano yun, i-evaluate ng structural engineer para maging sigurado yung building nila. May mga bago ng technology ngayon, yung mga tinatawag na carbon fiber, ini-strap lang siya. Yun din ang ginawa namin dito sa previously dito sa ano, sa market. O, yung mga tinatawag na carbon fiber.
Carbon fiber.
Parang ini-strap lang yan, parang ano lang yan, parang ini-epoxy lang yan.
Samantala, ipinag-utos na din ang mahigpit na paglilimita ng mabibigat na sasakyan sa Colgante Bridge upang maiwasan ang posibleng aksidente o sakuna.
Sa ngayon wala pa, hindi pa namin natatapos yung na-evaluate lahat yung mga building. Ano. Uh, yung bago nga nang magpesta, yung tulay ng Colgante, eh, may nakita na kaming corroded na mga metal. Hmm. Pero kaunti lang naman yun. Pero aware na kami doon para maging secure tayo sa lahat na bagay. Manageable pa naman yung ano, Colgante Bridge. Uh, konting repair lang yun. Pero at least may safety precaution na tayong gagawin.
Sa ngayon, hanggang sa mga six-wheeler trucks lang umano ang papayagang dumaan sa nasabing tulay dahil may weight limit na limang tonelada ang kaya nito. Jan Amador, C S N.
Mahal ang pagpapalaboratory test kaya malaki ang pasasalamat ng mga Camarinense sa libreng laboratory services ng provincial government ng Camarines Sur na susi rin para sa early detection ng anumang uri ng sakit. May ulat si Darlene Lastrulio.
Isa sa mga nakinabang sa isinagawang libreng laboratory test ng pamahalaang panlalawigan ng Camarines Sur sa ilalim ng pamumuno ni Governor LRay Villafuerte ay si Corazon Oropesa mula sa bayan ng Magarao. Ayon sa mga resulta ng kanyang laboratory test, nakitaan siya ng pagtaas sa blood sugar level, cholesterol, L D L, blood uric acid at S G O T o A S T na nagdulot ng epekto sa kanyang kidney. Mataas na blood sugar, cholesterol at uric acid. Ganyan ang resulta ng laboratory results ni Nanay Corazon Oropesa mula Magarao matapos sumalang sa laboratory test ng isa sa mga healthcare on-the-go asset ng provincial government ng Camarines Sur, ang Lab Bus.
Sugar, ano ni cholesterol mataas. Triglyceride, okay lang.
Blood uric acid mataas. Ay, Diyos ko po, L D L mataas.
Ayon kay Orapesa, mahilig talaga siyang kumain ng mga pagkaing matataba at mamantika. Ngunit matapos malaman ang resulta ng kanyang laboratory test, pinangako niya sa kanyang sarili na babawasan na niya ito. Taos-puso rin ang kanyang pasasalamat sa pamahalaang panlalawigan ng CamSur sa pamumuno ni Governor LRay Villafuerte sa pamamagitan ng programang ito dahil wala umano siyang ginastos at nakakuha pa siya ng libreng gamot na malaking tulong lalo na sa mga kapos sa budget.
Dai magparakakan yung mamamantika baga. Mantika, tapos puro lang mga garagaga na gulay. Gian sa pangangwarta, nakakatipid. Oo. Kasi ano eh, imbis na babakalon mo, libre na, di pati bulong. Nakakatipid na. Kaya dakulang pasasalamat ko kay Gov Villafuerte. Grabe pasasalamat.
Samantala, ipinaliwanag naman ni Doctor Thomas Moll, clinic physician ng Edmero, ang mga posibleng sintomas at dahilan kung bakit nagkakaroon ng ganitong karamdaman.
Kasi yung blood sugar, cholesterol, yung uric acid, mga problems sa kidney, sa liver, lahat po yan ano, may strong association with diet. So, kung mahilig po tayo sa mga matatamis, matatabang pagkain, maaalat, lahat po yan nakakapataas ng ano, part sa ano, mga nache-check natin sa blood chemistry. Kung sa sugar po, yung mga matatamis, uh, mga unang mga senyales niyan, medyo nagmamanhid mga kamay, medyo nanghihina, madalas naiihi, madalas nagugutom, madalas nauuhaw. So, para po ma-prevent natin yung mga ganitong klaseng sakit, dapat po ano, mindful tayo sa mga kinakain natin.
Dagdag pa ni Doctor Mole, karaniwang prone sa ganitong mga kondisyon ng mga nasa edad forty hanggang forty-five pataas dahil sa pagbabago ng metabolismo at pamumuhay. Kabilang din sa mga komplikasyon dulot nito ay ang mga kidney-related diseases. Paalala nito sa publiko na ugaliing magkaroon ng regular na check-up, umiwas sa sobrang alat at mamantikang pagkain at panatilihing aktibo sa pang-araw-araw na gawain upang makaiwas sa mga sakit na dulot ng mataas na blood sugar at kolesterol.
Umabot na po tayo ng forty, forty-five years old, nagpapacheck na po tayo yearly ng ating sugar, cholesterol, at ng iba-ibang parte ng blood chemistry para ma-prevent po natin yung mga complications na dulot ng mga ano, mga lifestyle natin. Nang po na dapat lagi tayong ano, aware sa mga kinakain natin. Hindi po dapat masyadong maalat, uh, hindi po dapat masyadong mataba, at ano, yung mga matatamis, paminsan-minsan lang po dapat. Ayaw po natin madamage ang mga komplikasyon po ng diabetes tsaka hypertension sa kidney, sa puso, sa mata. Lahat po yan ano, nangyayari over time, hindi po siya isahan lang.
Sa pamamagitan ng ganitong mga libreng medical services, patuloy na ipinapakita ng pamahalaang panlalawigan ng Camarines Sur ang malasakit at pangangalaga sa kalusugan ng bawat Camarinense. Darlene Lastrulio, C S N.
Loud and proud na nirepresenta ng tubong Baao Camarines Sur na si Angelito Sangkap ang Bicolandia sa Mister Earth twenty twenty-five. Kandidato mula sa CamSur, kinoronahang Mister Earth Water. Narito ang ulat.
Proud na proud na nirepresent ni Angelito Amacok Sangkap ang bayan ng Baao ng Camarines Sur at Bicolandia sa isa sa mga prestihiyosong national pageant, ang Mister Earth Philippines twenty twenty-five. One of a kind umano para sa kanya na irepresenta ang Camarines Sur sa national pageant na ginanap sa Bohol nitong September twenty-seven to thirty.
It was really a fulfilling and uh, memorable one. It was fulfilling po because this dream of mine in joining national pageants was set aside po um, ten years ago po. It, my, my last pageant was during my college days. I already stopped po because I pursued um, performing arts and hindi ko po, hindi dumating po sa isip ko na it will be offered again. And lalo na po ngayon na I am already married, I have a kid, and I'm a father po.
Kasama niyang lumahok rito ay ang mga nagwagwapuhang aspirant mula sa iba't ibang panig ng bansa, kung saan pipili ng magiging ambasador na nakatuon sa pangangalaga ng konserbasyon ng ating kalikasan. Sa huli ay kinoronahan siya bilang Mister Earth Philippines Water twenty twenty-five at mga minor awards na kagaya ng Best Legislative Environmental Resolution Action, Outstanding Speech and Best in Swimwear. Kinoronahan namang Mister Earth Philippines twenty twenty-five si Ryan Patrocenio ng Koronadal, South Cotabato.
Everyone po who extended their help and support, from the bottom of my heart, maraming maraming salamat po. I couldn't um, done it, have done it po without all your help or your support or your motivations po. Sa lahat po ng nag-send po ng kanilang um, good luck, sa lahat po ng nag-check po sa akin from time to time, sa lahat po ng nagpahiram ng wardrobe, sa lahat po ng tumulong sa preparations, as in yung whole process po ng participation ko po dito sa Mister Earth Philippines. Maraming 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 salamat po. Um, ay hindi po natin makukuha yung crown na to without po your help. So this is not just for me, but kahit din po sa inyong lahat na tumulong. Maraming salamat po.
Inspirasyon ni Angelito ang kanyang pamilya sa kanyang tagumpay sa Mister Earth. Higit rin na ipinagmamalaki ang pakikidalo ng mga talentadong Bicolano sa mga national pageant upang ipamalas ang kani-kanilang talino at talento upang higit na mas makilala sa kahit na anong larangan. Jem Garcia, C S N.
At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang CamSur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.